At ayan nga, makakasama natin ngayong umaga ang Provincial Election Supervisor ng COMELEC Baguio Benguet, si Attorney Elenita Julia Tabangin Capuyan, our favorite attorney.
Ayan, magandang magandang umaga po.
Oh, good morning po, Miss Vanessa. Good morning, Mr. Jose. Good morning po sa lahat ng viewers ng Regional News Group Luzon.
Oo.
Ayan. And then dito parang 2 weeks or 1 week siguro ang nakalipas pagkatapos ng Certificate of Candidacy at attorney. Kamusta naman ho yung processing natin dito sa Benguet po?
Oh, dito po sa province of Benguet and City of Baguio, syempre is generally peaceful. Wala tayong untoward incident at saka nakasunod naman po sila sa lahat ng patakaran na inano namin, inimplement namin dito po sa Baguio City and Benguet Province. So ang nangyari po, sinubmit na namin lahat ng certificates of candidacy po sa Manila at ito po ay kinukutuhan as of now.
And then dito po, parang nabalitaan din ho namin dito sa mga tatakbong kongresista dito sa Benguet po, eh meron po yatang nag-withdraw dito sa mga tatakbo ho.
Opo, recently po, October 16, nag-withdraw po yung si Mr. Adam Yap. Isa po siya sa mga nag-file ng Certificate of Candidacy for Congressman, Province of Benguet. So, ano naman, very quietly, he just filed his statement of withdrawal. Wala man po siyang sinabing any reason. Basta po nag-submit siya at finorward na po namin ito sa Law Department.
Oo. Attorney, kasi nabanggit nyo kanina na naipasa na ho natin ano, sa COMELEC na central office natin sa Metro Manila itong mga certificate of candidacy natin at nabalita ko nga, attorney, eh nakukutuhan na. Eh kanina nga po, eh, binasa natin yung mga senatorial candidates. Eh dito ho ba sa Baguio at Benguet, eh meron na po ba tayong makikitang mga pangalan ng partial list talaga ng mga qualified na kandidato natin po?
Meron po kaming nirelease per ano po, per province, per municipality at saka sa City of Baguio. Nag-release po kami ng mga yung official list of candidates natin. Pero yan pa lang, hindi pa siya final, subject pa yan sa review sa COMELEC main office. Pero usually po, sa experience namin dito sa Baguio City and Benguet Province, wala naman tayong natatanggal dito. Unless kasuhan sila ng nuisance candidate na case, pero wala namang ano, wala namang na-filean ngayon. Merong nabalitaan kong nag-file pero kay Adam Yap yun. Pero since nag-withdraw na siya, so moot and academic na po yun.
Oo.
And then dito is parang matunog din ho na usapin ngayon sa nalalapit na pagsa-start na din ho ng election campaign, etong digital campaigning nga ho. Pwede ho ba nating mabigyan ng ating mga ka-MB ng brief explanation siguro or background kung ano ho ba itong digital campaigning po?
Opo, itong digital campaigning, usong-uso to. So, inimplement na namin ito pero hindi pa masyadong full-blown nung 2023 Barangay and SK elections.
So, eto, you use artificial intelligence, internet technology, and social media para po i-advance o ipaalam sa mga tao, i-advertise ang inyong qualification, and syempre, doon na kayo mangampanya. Pero this can only be used for yung during the campaign period. So, ang alam natin, ang campaign period natin sa local is March 28 to May 10. Pagka national naman, February 11 to May 10. So, hindi nyo pa naman gagamitin yan. But there is a need under COMELEC Resolution 11064 to register your vlog, your social media account, yung mga yan, kung ano yung gagamitin yung pang-advertise ng qualifications nyo as a candidate sa Election Information Department. Pero may deadline siya. Ang deadline niyan is December 13, 2024. O kapag hindi kayo nakapag-register dito, hindi kayo authorized na mag-advertise ng inyong qualifications as a candidate. At you can be held liable under 11064, which could be an election offense and can disqualify you, syempre.
Attorney, ito nga no, yung pagpaparehistro ho natin ng ating mga personal blog siguro or campaign blog. Kasi ngayon nakikita ko na meron ng mga Facebook pages itong mga kumakandidato natin pero hindi pa nga sila nag-i-start. Ano po ba yung nakita lang ng COMELEC po na risk? Bakit kailangan pang iparehistro itong mga personal blog nila or gagamitin na pangangampanya online?
O kasi ganito po yan. Meron tayong Republic Act 9006, which is the Fair Election Act. Pag i-implement natin ito, it gives COMELEC the authorization to regulate yung mga TV ads, radio ads, which includes also digital campaigning na. Ngayon ito, ang pina-prevent ng COMELEC dito is misinformation na nagsuspread. You are misusing yung pong digital technology para po mang-deceive ka ng voters, tapos manira ka pa ng ano, wag naman sana, ng ibang kandidato, and you will be misleading many voters by using fake information. So yan yung ating i-curb. Kaya naglabas ito ng COMELEC Resolution 11064. So doon po sa requirements natin, it has to be online. Baka po gusto nyo malaman kung paano na kayo pwede na kasing mag-receive ngayon ng COMELEC sa main office. Hindi po dito sa local office ng COMELEC. So it has to be online. Punta po kayo sa www.comelec.gov.ph and then may instructions na po doon. Mag-submit ka lang ng yung pong registration form, pagkatapos authorization letter, kung hindi kayo yung nagsasubmit, kasi pwedeng gumamit kayo ng mga anak nyo. Kung matanda ka naman, di ba? Siyempre, yung anak mo gagamitin mo.
Gagamitin.
I-authorize mo siya. Written po yan, eh, notarized. Then, meron kang government ID na isa na photocopy. At saka lastly po, may undertaking kayo na in affidavit form na nakalagay na you are promising na you will not use digital technology for misleading the people, na kayo ay nagde-deceive. Second, hindi mo yan gagamitin to destroy electoral processes, yung reputation ng elections, and then hindi kayo ginagamit ng isang foreign company tapos mag-i-interfere itong foreign government sa ating elections. Yan po yung requirements. Then isasubmit po ito sa komisyon ng Task Force KKK. So tatlo yon. The Task Force of Katotohanan, Katarungan, and Katapatan. Nakalagay na sila po yung magsiscreen noong pong lahat ng applications, then isasubmit po yan sa COMELEC en banc, sila po yung mag-a-approve. O kapag ka na-approve ka, di okay, you can use na digital campaigning sa election campaign period. Pero kapag ka na-disapprove ka, syempre, you cannot use. O ngayon, may tanong sa akin last time, lahat ba kami kailangang mag-avail ng digital campaigning? O pwede naman, pero kung ayaw nyo at traditional kayo, syempre balik ka na naman sa dati. Doon ka sa polyetos, doon ka sa tarpaulin, at saka house-to-house campaign. Pero ito kasing digital campaigning, it is an avenue for reaching the youth. Kasi ang youth nga lagi may cellphone. So, pwede nyong maabot ang mga bata dyan, lalo na kung voter sila.
Oo. Attorney, may nagtanong lang sa ating comment section kanina. Kasi napansin nila na medyo maraming media personality, mga broadcaster, even yung mga TikTok stars, eh, nag-apply na, naghain. Paano daw ho yun, attorney? Paano po yung magiging proseso nila? Kasi may mga existing na sila na platform po talaga. Will they still register yung account nila na matagal na or baka may separate lang silang gagawin po, attorney?
Ay, opo. When it comes to itong mga dating personalities na meron na talagang existing blogs, you have to register pa rin with Election Information Department. Kasi ang purpose kung bakit ka magpaparegister is for campaign. Hindi naman yan for yung dati mong trabaho eh. It is used for campaign na you are advancing your qualifications so that the people will know you and they will vote for you. So it needs also a registration pa rin na panibago for purposes of campaigning. Ngayon ito, may tanong din sa akin about media, na dati naman silang radio station announcer, dati silang TV personality, they filed their COC. Doon po sa Republic Act 9006 or the Fair Election Act, ang sinabi, kapag ka nag-begin na ang campaign period, pwede silang i-require ng company nila to take a leave. Kasi syempre magagamit nila yung kanilang influence doon sa kanilang mga blog, yung kanilang radio segment, mga ganyan, radio or TV segment. Pagkatapos, pwede rin silang pag-resignin ng kanilang company. So it depends upon the discretion of the company who owns yung broadcasting network or system.
Oo, ganun pala yun na, Vanessa, no? Kaya mag-leave muna yung mga <laughs> tumakbong kasamahan natin sa media. Eh, wag na nating ipilit pa na gumamit pa nung platform talaga natin. Eh, makakabalik ka pa rin naman dyan after ng election nga lang. O, di ba, after mo mag-file ng SOCE. Pero, attorney, paano naman yung mga supporters? Kasi feeling, nararamdaman ko kasi na baka gagawa yan ng mga dump account, No?
Sarili din ho nila.
'Di ba?
Opo.
Tapos lalagyan nila ng pangalan. Paano po 'yun? Baka madamay yung mga candidates natin na nag-file naman talaga ng kanilang registration.
Kung meron pong naglagay ng, yung nag-register kayo ng fake account, mga ganyan, o gumawa kayo ng fake account, isa yan sa mga prohibited practices which is punishable under itong COMELEC resolution na to na 11064 on digital campaigning. So, pwede silang kasuhan under this and this will become an election offense. So, punishment natin for election offenses, pag na-convict ka dyan, is not less than 1 year nor more than 6 years imprisonment. Tapos, meron ka pang deprivation of suffrage, to exercise suffrage, deprivation din to hold public office. Kaya mahirap din yan kasi may imprisonment siya na not less than 1 year nor more than 6 years. At hindi ito basta-basta. This is an election offense and this is not subject to probation. Kaya dapat mag-ingat po tayo. Ngayon, ito pong ano ha, nagtatanong din sa akin, pwede po bang so many accounts daw ang i-register? Wala pong sinabi sa COMELEC resolution na isa lang per candidate. So, ang tingin ko po dyan, pwede kayong maglagay ng 2 to 3 siguro or even more kung i-allow ng COMELEC main office. Kasi online ang filing natin. And then, isama nyo na lang after 5 days, within 5 days, yung hard copy isasubmit sa Election Information Department.
Attorney, hindi biro ho ano yung itong social media scene dito sa Philippines. Actually, tayo yung pinakamarami talaga, no, isa sa mga pinakamaraming users itong ating social media, no, iba't ibang platforms. Ngayon po, attorney, tanong ko lang, paano po yung magiging monitoring ng COMELEC dito sa mga social media accounts natin po, attorney?
Opo, aside from ano ha, nakalagay din sa COMELEC Resolution 11064, aside from yung gathering of information kung sino yung mga nagva-violate, meron din yung magfa-file ng mga kaso. So yan din yung basis natin. Then third, makikipag memorandum of agreement ang COMELEC doon po sa Crime and Investigation Unit or Cybercrime Investigation Division of the NBI, sa MTRCB, sa NTC, at saka yung Cybercrime Investigation Coordinating Council. Yan po, i-monitor natin talaga para ma-block, ma-take out, at saka ma-stop yung inyong unauthorized na paglalagay ng digital campaign. Kasi kung outside ka na doon sa authorized na ginagawa, o kaya may fake account ka talaga, talagang iba-block yan, isa-stop, iti-take out. Kaya pwede kaming, yung COMELEC, no, mag-deputize ng agencies na pwedeng gumawa niyan, at saka yung mga cybercrime investigation unit, yan na po talaga yung magkakaroon kami ng memorandum of agreement with them para po ma-apprehend yung mga taong ganito.
Oo.
Ayun naman pala, madami ding ano, madami ding proseso talaga para matiyak na bawat, ay lahat ng mga nagra-run for any position, eh wala silang ma-violate na rules. And then dito po, attorney, parang meron ho mga issues po na concerning etong digital campaigning, which is including ho itong floating voters ho natin. Paano ho ba ito nakakonekta sa digital campaigning po?
Yung floating voters, meaning flying voters sila, merong mga voters naman po na ina-apprehend, minsan, hindi na po yan posible, yung flying voter. Unless, kasi meron po kaming automated fingerprint identification system. So, yung fingerprint ng tao ang basis kung ikaw ay nag-register anywhere. Kaya, kung may nakita kaming nadoble, i-retain namin yung isa kung saan yung latest, kung saan ka nagrehistro. And then, yung luma, yun ang tatanggalin namin. So, wala kaming ano, hindi na masyado yung flying voters natin. Pero kung gagamit man sila ng digital campaigning, kailangan pa rin nilang mag-register sa Election Information Department, subject to monitoring pa rin by the COMELEC. Kaya parang very nil na yan kung talagang makakagamit pa sila ng magfa-flying voter na nga, at the same time may fake account ka pa. So medyo mahirap nang gawin yan ngayon.
Kasi nga naman, digital era na. Eh, syempre yung COMELEC, level up din yan sa pagbabantay gamit yung technology, no?
Sumasabay.
Hindi basta-basta, kaya wag kang loloko-loko. Pero attorney, may nagtanong po ulit, ano, na isa sa ating mga netizen. Parang nakita niya kasi na parang dumadami na daw po yung mga social media accounts ng candidates. At ito siguro, possibly, eh, nag-start na na parang mag-campaign-campaign. Syempre yung mga hashtag-hashtag, ganun and all that. Pwede daw na ba mag-file ng kaso dito? Perhaps violating the digital campaign as prescribed by the COMELEC po, attorney?
O, eto po ha, meron po tayong Republic Act 9369. Itong Republic Act 9369, Section 15, nakalagay po kasi dito, ito pa yung law which authorizes the COMELEC to use automated election systems. At sa Section 15, may nakalagay po dyan that a person who files a certificate of candidacy does not become a candidate until the beginning of the campaign period. So, once, ang concept kasi ng mga tao, once na nag-file ka ng COC, kandidato ka na. Hindi eh. Dito sa batas na ito, na ito yung ini-implement natin ngayon, hindi pa yan considered kandidato until the commencement of the campaign period. So, ang dami ng kasong dumaan dyan. Lanot versus COMELEC, Penera versus COMELEC. Na ang ginawa nila, nag-campaign sila even before the start of the campaign period. Pero, wala na kasi because of that, this law and because of the application of this law using Yung Lanot case and Penera case na decriminalize na ang premature campaigning. So, premature campaigning is you are campaigning outside the campaign period. So, since hindi ka naman considered candidate pa until the beginning of the campaign period, kahit anong gawin mo, hindi na punishable yan. That is an expression of free speech under the Constitution of the Republic of the Philippines sa Bill of Rights. So, guaranteed yan. Kaya kung naglagay sila ng poster, naglagay sila ng advertisement dun sa ano, eh, wala naman pang campaign period, bakit nandyan sila? Yan ang tanong nyo. Kasi it is an expression of freedom, of free will, and freedom of speech. So, guaranteed under the Constitution. Wala na tayong premature campaigning. It's no longer punishable. Dahil dito sa batas na to at yung application ng dalawang kaso na binanggit ko kanina. Kaya, ano ang tanong, ano ang sagot ng COMELEC pagka yung mga tao daw na maraming nangangampanya dyan na ano pa, we leave it up to the public if you still like to vote for people like them. So, ang sabi po sa kaso ng Penera versus COMELEC 2009, ano daw, you do not use this privilege, sabi sa mga kandidato, with impunity. Kaya wag namang abusuhin yan. Kung nag-file ka ng certificate of candidacy mo and you're not considered a candidate until the beginning of the campaign period, be discreet naman and do not abuse yung privilege na naibigay sa inyo.
Oo, nag-file ka ng COC mo na tapos hindi ka pala <laughs> pumasa dun sa standards ng COMELEC. Jinx ka ngayon, no? <laughs> Lagot ka. Siyempre, nakakalungkot naman yun. Nagkampa-kampanya ka nga na hindi ka pa pala nade-declare as a candidate. Eh, mahirap na.
Nakakahiya, laglag.
Na-evil eye ka na pala ng mga ano mo, nasa paligid mo, di ba? Oo, wag mo nang excited. Oo.
Pero ang maganda kasi dito, Jose, oo, Jose, no? And then mga ka-MBS, nabibigyan talaga tayo ng freedom to choose kung sino nga ba talaga yung gusto natin, yung kung sino yung mga napupusuan natin. Pero it's up to us naman kung ano naman talaga, kung ano yung gusto din natin.
Oo, tama ka dyan, Vanessa. Pero attorney, <laughs> pahabol na lang, ano. Yun nga po, attorney, nabanggit natin na hindi na nga punishable yung pre-campaigning. Pero paano pagka gumamit yung mga yun ng mga AI po, attorney, tapos parang nagpakalat ng fake news yung page na yun, attorney? Although hindi pa naman nga nag-i-start po itong campaign, eh parang may sinumpaan po ata sila.
Opo, meron naman kasi sila sa yung pong sinumpaan nila nung nag-file sila ng certificate of candidacy nila, Doon po sa Integrity Pledge, may isa pong paragraph doon na nakalagay, they will not misuse artificial intelligence. And to this purpose is to wag mag-deceive ng mga tao, lalo na ang ating registered voters. So, pagka ganyan, pwede naman silang maging liable elsewhere sa ibang batas tulad ng yung mga nagpapakalat kayo ng fake news, 'di ba? Meron namang offense na ganyan. Pwede rin sa criminal law, sa slander naman, pagka slanderous na yung nilagay nyo. O kaya doon po sa 261, Omnibus Election Code, Section 261, paragraph Z, na nakalagay, spreading misinformation. So, pwede kayo maging liable pa rin for an election offense. Kaya, mahirap pa rin yan. Mag-ingat pa rin kayo. Ang maganda pong gawin dyan is be truthful and transparent. Kaya nga, may Fair Election Act tayo na ini-implement ng COMELEC para maging fair sa lahat. Kahit mahirap ka, kahit mayaman ka, pwede kang mag-advertise ng qualifications mo na hindi ka malamangan ng mas mayaman sa'yo. So, yan yung talagang purpose ng Fair Election Act at yan ang ini-implement ng COMELEC and also for transparency sa election na ito.
Yun yun, Vanessa, ha. Kaya dun sa mga nagbabalak na gumamit ng AI, mang deepfake, yun kasi yung uso, no, di ba, na gagamit na ngayon mga deepfake. Eh, itong COMELEC, eh, mas ano na yan, naka two steps ahead na yan sa inyo. Kaya wag nang magbalak at wag nang ipahamak pa yung sinusuportahan din nating kandidato or ikaw. Kasi it will reflect din, ano, doon sa katauhan mo bilang isang kandidato, di ba? You are asking the public para iboto ka, tas maninira ka, di ba? Anong mangyayari sa'yo? Sinisira mo lang yung integrity mo.
And then, dito po, Attorney, meron ho tayong libro kung ano ho yung nilalaman ho nitong libro ho natin.
Ay, opo, meron po akong pinublish na book entitled Insider's Notes on Election Laws. Nakalagay po dito yung latest na mga kaso na applicable, lalo na during election. So, if bago kayo na kandidato, maybe would like to make this as a reference, then meron pa yung mag-file ka ng statement of contributions and expenditures, merong sample dito na nakalagay. So, pwede nyo gawing basis yan. Available naman po yan dun po sa website ko, attorneyejtabangin.com, or pwede naman kayo mag-text sa 0917-507-2439.
Ayan, very timely din itong librong ito.
Vanessa.
Lalo na sa mga first-time candidate nga naman na hindi nila alam kung paano sila magsa-start, kung ano yung mga kailangan nilang i-submit.
Kung ano-ano yung Pinasok nila.
Oo, mamaya.
Kung ano-ano lang yung pinasok mo, tapos hindi ka nakapag-file ng SOCE, lakad tan sa COMELEC.
Oo. <laughs> File ng file, oo.
Oo, Attorney, may gusto pong batiin ho ngayong araw?
Oo,
Ay, opo, gusto ko lang pong batiin si Miss Ren de Guzman. Happy birthday, Ren! At wala ka rito dahil naka-birthday leave ka, but wishing you all the best and happiness and love always.
Wow! Oo. <laughs>